I-share ko itong aking video na gagawin ngayon. By the way, ngayon guys, ang topic ko ay tungkol sa aking salamin. <laughs> Mahiwagang salamin. So, time ko po ngayon na pumunta sa aking eye doctor kasi magpapalit po ako ng aking glasses. So, meron po akong pinagpipilian po rito na glasses. Hindi ko po alam kung saan dito ang aking gagamitin. So, request po ng anak ko, ito daw, kasi ito ang ginagamit ko na araw-araw. So, ito na naman ang aking papalitan. So, magbago muna ako ng style. Okay? So, ngayon guys, pupunta ako sa Costco. Doon ako kasi nag-ano sa Costco kasi medyo malapit lang sa amin. Tsaka yung iba kasi medyo malayo at tsaka mahal yung iba. So, para makatipid, Costco na lang muna kami kasi meron naman kaming membership. At makamura din kapag nasa Costco ka. So, ayun lang guys, tingnan na lang natin pagdating doon kung magkano ang abutin ng aking salamin. Pero kapag kukuha ka doon, ang salamin nila is, meron kasing mga $60, mga ganun ang price. So, ngayon, pag gagamit ka ng sarili mong frame, dahil itong mga salamin ko po na to is galing pa sa Pinas po, mga ano ko pa to sa Pinas. So, dahil sa hindi nila ito gawa, so may charge po ito. Itong ano na to, may charge. Parang mag-additional ka ng $30. So, ang gagawin ko is, yun na lang ang gagawin ko, mag-charge na lang ako ng $30 kaysa kukuha ako ng bago. Meron silang mga frame doon ng mga nagkakahalaga ng $60. So, yun lang guys. I-update ko kayo at samahan niyo ako ngayon guys. Pupunta ako ngayon sa Costco. Okay? So, let's go guys! Samahan niyo ako. So, ayun guys, nandito ako ngayon sa Costco. At ayan, ito yung mga salamin nila rito. Makikita nyo. So, nag-aantay na lang po ako ng doktor kasi wala pa po silang, nag-break pa po yung doktor, okay? So, titingin po muna ako rito ng mga glasses kung meron ba akong magustuhan.
We're only gonna cover 18
So 59.99. Ito, ay, maganda rin to ah.
Kind of off 596 or next time you want to buy eyewear, they have the yellow.
Ayan. 69. Ito naman ay 69. Ito magandang style. Ayan, branded din siya. Ayan, may Bulova. Ayan. So, maraming mapagpipilian dito. Ayan. Ito naman yan, yung sa anak ko. Yan yung napili niya. Ayan. So, 59.99. <laughs> Ayan. So, tingnan na lang. Magsusukat muna ako. So, ayun guys, natapos ko na rin yung check-up ko. Parang, ano ba, parang siniti scan yung mata. Ganon. Ganon ka-high-tech yung ano nila rito. So, antayin ko na lang po yung doktor na makausap ko. At yun. Kasi iba yung doktor na tumingin ng mata ko. So, iba rin yung doktor na makakausap ko. Okay? So, see you again guys later. So, ayun guys, time to go home. At, ay, may dadaanan pa pala ako. Ayan. So, tapos na ang aking check-up. Kaya, antay na lang po ako ng mga 7 to 10 days daw bago ko makuha yung salamin. Okay? So, driving time. Ayun guys, makalipas ang 4 na araw, ayan, nag-text na po sa akin ang Costco para ready na po mag-pick up ng aking salamin. So, andito na po ako at ready na po ako. Kaya samahan niyo po ako ngayon. Pupunta po ako ngayon sa Costco at pipick upin ko yung aking salamin. Okay? So, tara guys, samahan niyo po ako sa aking pag-pick up. Okay? Come on! So, ayan guys, nandito na po ako. Ready to pick up. Ayan po, nag-aantay po ako at may number po akong hawak para po tawagin na lang po yung number. Okay? So, yan, nag-aantay po ako at may nakapila po dyan.
So, okay, which one is better? This one is better, but 59.
So, ayun guys, nandito na yung aking salamin. Okay. Yan, itatry ko na po. Okay ba? <laughs> Yan, okay po siya. Malinaw na malinaw yan. Satisfied ako dito sa bago kong salamin. Yan, so meron na naman po akong magagamit. Magagamit sa aking pagbablog, sa aking pagbabasa, at sa aking pagpo-computer. Okay? So, ayun guys, wala na akong gagawin at going back home na naman po ako. So, drive na naman. O, tara guys, sama na naman kayo at magda-drive na naman ako pa uwi. So, ayun guys, isa pa palang dadaanan ko ngayon ay ang mag-pick up ng prescription ng aking asawa. So, after ko mag-pick up ng prescription, ayun na, diretso na ako sa bahay. Okay? So, drive po muna tayo. So, ayun guys, nandito na naman ako, pick up ng prescription. Andito ako sa Albertson. Ayan, nag-antay po ako dito ako ngayon sa linya. So, waiting ko na lang po. Okay? Ito na naman yung busy kong araw ngayon, daming dinadaanan. So, ayun guys, nakuha ko na ang prescription ng asawa ko. So, time na po para umuwi. At alam na, busy na naman po ako pagdating sa bahay. Start na naman ako ng aking daily activity. Alam nyo na, magla-live na naman po ako. So, see you na lang po pagdating ko sa bahay. Okay? So, ayun guys, nandito na ako, nakauwi na ako. At itatry ko na guys yung aking mahiwagang salamin. Okay? So, ito na po yon.
At yung aking old po, hindi ko po alam kung anong nangyari. Basta nakita ko na lang po, nabasag po yung kanyang frame. So, siguro nga talaga, ano na, talagang nagpapatapon na siya. So, ang ginawa ko, tinapon ko na lang. At ito na talaga yung aking napagawa. Yan. So, sukatin natin kung bagay ba. Oy. <laughs> Ayan. O, napakalinaw po talaga. At talagang fit na fit sa akin. So, ayan, may magamit na po ako para sa aking pagwa-YT at sa aking pagla-live streaming. Okay? So, yun lang guys, at nag-enjoy ako na sinamahan niyo ako, nag-enjoy ako na kasama ko kayo lagi. At sa mga nagsusupport po sa akin lagi, isa shout out ko lang po. Maraming maraming salamat po sa Team Magaganda at sa Team Boli. Ayan. At shout out din po sa lahat po ng aking mga friends na laging nandyan tuwing nag-ELS po ako. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo lagi at sa walang sawang pagsuporta sa akin. Okay? So, yun lang guys ang masasabi ko. Maraming maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyong lahat. Okay? Thanks for watching.